Tumestigo sa Senado kanina ang kaibigan ni Jemboy Baltazar, ang binatilong napatay matapos mapagkamalang suspect ng mga pulis sa Navotas. Ayon sa testigo, pinagsusuntok siya nang dalhin sa presinto at pinasasabi rin umano sa kanya na may dalang droga at baril si Jemboy. Saksi si Sandra Aguinaldo.
Humarap sa pagdinig sa Senado ang kaibigan ni Jemboy Baltazar na huli niyang kasama bago mapatay ng mga pulis Navotas sa maling akala noong August two. Sa pamamagitan ng video conferencing, sinabi nito sa Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs, naglilinis sila ng bangka nang paputukan ng mga pulis. Nang mahulog daw si Jemboy sa tubig, nagpatuloy umano ang pagpapaputok ng mga pulis. Kwento pa ng menor de edad na kaibigan ni Jemboy, nang dalhin daw siya sa presinto.
Oo, pinagsuntok po nila sa mga tagiliran ko po.
Inano ka sa tagiliran?
Suntok po.
Sinuntok ka sa tagiliran. Ilang beses ka sinuntok?
Tatlong beses lang po, pero malalakas po.
Ilan?
Tatlong beses lang po, pero malalakas yung suntok nila.
Tatlong beses kang sinuntok ng malakas sa tagiliran.
Pinahilera ni Committee Chairman Senador Bato de la Rosa ang anim sa labing siyam na pulis na kasama sa operasyon para maituro ang nanakit sa kanya.
Wala po dyan, ma'am.
Wala.
Wala po. Maliit lang po, sabay bigote po siya eh.
Sinong maliit sa inyo? May bigote.
Maliit at may bigote.
Kilala po ni Captain Carpio.
Itinanggi naman ito ni Police Captain Mark Joseph Carpio, ang team leader ng mga pulis.
No sir, wala pong may bigoting pulis sa amin.
Okay, asset, asset.
Wala rin po akong asset, sir.
Sinabi rin ng testigo na pinasasabi umano sa kanya ni Carpio na merong dalang droga at baril si Jemboy. Binago rin umano ng investigador ang kwentong nilalaman ng affidavit na pinapirmahan sa kanya. Itinanggi ng mga sangkot na pulis ang mga paratang na ito. Nag-init naman ang ulo ng ilang senador nang lumabas sa pagdinig na walang video mula sa body-worn camera na suot ng isang pulis sa operasyon dahil hindi umano ito napindot para makapag-record.
Ang ano lang sa amin, sir, ang binigay sa amin yung naka-on lang po.
Hindi mo pinindot.
Hindi ko na po napindot, sir.
Bakit hindi mo pinindot?
Hindi ko naman po alam kung paano i-operate yun, sir, eh.
Talagang sinadya mo na hindi mag-record.
Hindi po, Your Honor.
Pwede raw naman mag-live streaming ang kamera para mapanood sa kanilang estasyon. Ang kaso, wala naman daw nakamonitor ng mga oras na yon. Ni hindi daw alam ng kustodya ng kamera na merong nagaganap na operasyon.
Anong ginagawa mo noon?
Gumagawa po ng presentation, Your Honor. Hindi po, kwan, hindi po namin minomonitor ng twenty-four hours talaga yung
Mahiya na lang kayo sa mga pamilya ni Jemboy. Please naman. Hot pursuit operation, di ba? Sabi nyo, inaaresto nyo si Mister Bolivar, di ba?
Yung lahat ng explanation nyo ay mga hindi katanggap-tanggap. Mga pulis pa naman kayo. Sayang. Sayang ang sweldo ng uh, gobyerno sa atin.
Nauna nang sinabi ng pulisya na mistaken identity ang nangyari dahil ang tunay na pakay nila noon ay arestuhin ang suspect na si Reynaldo Bolivar. Sinabi rin nilang hindi umano nila nakita si Jemboy sa bangka. Ipinakita ni Senadora Risa Hontiveros ang litrato raw ng bangka na may marka ng dugo na palatandaan aniya na sa bangka tinamaan si Jemboy. Humarap din sa pagdinig ang kapatid ni Jemboy na si Jessa at tiyuhin na si Nicanor Guillermo. Sinabi nilang pinagbawalan sila ng mga pulis na hanapin si Jemboy sa tubig na posible raw sanang nakapagligtas pa rito. Nababahala rin daw ang pamilya ni Jemboy para sa kanilang kaligtasan.
Hindi tayo magkakalaban. Mailabas lang namin yung ano, katotohanan. Dahil wala naman po kami lalaban sa husgado. Kung pera-pera lang, wala. Dahil kami nga po yung mga naghahanap buhay, na hinahanap pa namin yung kinabubuhay namin. Dahil mangingisda lang po kami.
Lumalabas sa maraming pagsisinungaling at pag-iiwas ng hearing na may conflict of interest. Ah, at kaya ganyang kaimportante ang papel ng I A S, yung Internal Affairs Service, para may parang internal ombudsman sa loob ng P N P.
Para sa G M A Integrated News, Sandra Aguinaldo, ang inyong saksi.
Mga kaibigan, samahan niyo kaming saksihan ng mga balita. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.